Kung ganito ba naman kasarap ang pagkain ihahain sa inyo, sino ba namang hindi magkaka-interest puntahan at tikman ang ganitong klase ng bar and restaurant? Alam nyo ba guys na meron na naman tayong babalikan na hangout tambayan dito lang sa parteng Marikina. Dito pwede kayong mag-inuman, mag-food trip, magpa-reserve ng mga event at magbilyar kasama ang buong barkada at pamilya. And para sa akin, ito na yata ang pinaka-relaxing na kainan. Ibang klase rin talaga ang bar and restaurant na to dahil lahat ng mga pagkain siniserve nila dito ay masasarap at talagang bagong luto. Kaya kung naghahanap kayo ng resto bar na magigimikan, try nyo po itong Kuya Redz Bar and Grill na matatagpuan sa 139 Malaya Street, Malanday, Marikina. Kapag nakita nyo po yung basketball court sa may Sampaguita Street, malapit na po sila doon. Kaya para sa gustong magmuni-muni at kalimutan ang problema, bukas nga pala sila araw-araw simula alas 4 ng hapon hanggang alauna ng umaga. And FYI lang po tumatanggap sila ng kahit anong events and reservation. Dito, napakaraming mga foods na pwedeng pagpilian. And alam nyo ba na ang daming umiinom dito at namumulutan tuwing weekends? Guys, kung alak lang din naman ang hanap nyo, eh andito na lahat. May beer, may hard, at may cocktails.
Ako nga pala si Kuya Redz, ang may-ari ng Alfresco Bar and Restaurant na matatagpuan dito sa Malanday, Marikina. Actually, nag-start yung Kuya Redz from the name na Redz Grill na matatagpuan sa Sampaloc, Manila 10 years ago. Nagsarado kami during the time na medyo naghigpitan sa mga kanto since nasa kanto lang siya that time. Ginamit ko yung pangalang Kuya Redz para ma-instill ko or ma-impart ko yung pagiging kuya at makarelate yung ibang kuya or mga breadwinner sa pamilya. We're serving northern cuisine, so more on norte ang mga dishes namin like dinakdakan, chicken brown inasal na may Mexican taste po siya. All of our combos served with salad. Yung salad po namin, ang dressing po niya is not a commercialized dressing, kundi honey lemon na natikman ko una sa Mountain Province, time na nagpunta ako doon. So basically, coming from the north pa rin siya. It's an authentic po na dressing coming from Mountain Province. Actually, ito yung hangout kung saan nagkakaroon ng mga positive vibes. We encourage people or customers mag-hangout dito na nag-uusap more on a positive.
Hello guys, what's up? Ito nga pala si Kuya Frank and nandito tayo ngayon sa Kuya Redz Bar and Grill. Guys, kung naghahanap kayo ng perfect na tambayan, inuman, at kung ano-ano pa, dito nyo lang matatagpuan yan sa Malaya Street, Malanday, Marikina. So guys, kung makikita nyo po, itong lugar na to is very aesthetic, napakaganda dito mag-hangout. At kung may mga debut, occasion kayong gustong i-celebrate, pwedeng pwede rin po yan dito.
Some of our guests, pinag-uusapan yung future.
Bibihira kaming nakakakita dito or nakakarinig dito, or I think wala pa akong narinig dito ang pinag-uusapan problema. Ang pinopromote namin, balanced lifestyle. Kaya yung balanced meal namin, as you can see, balanced meal, may rice siya, may chicken, may salad. So sobrang balance, affordable naman siya. At the same time, yung vibe namin, hindi siya ganon ka dark, but hindi naman siya ganon ka lighted para yung babagay siya sa mentality mo, sa utak natin na ma-relax.
Tapos kung makikita nyo, ito po yung dining area nila. Ang laki oh. So tamang-tama to guys sa mga occasion. Guys, marami rin silang mga ino-offer na promo dito, kagaya nitong 138 promo. And guys, ang kagandahan pa niyan, pagka nag-dine in kayo dito sa Kuya Redz Bar and Grill, pwede po nila kayong ihatid after ninyong mag-dine in dito sa kanila or uminom. So guys, libre lang po yun, wala kayong babayaran. Basta along the area lang, libre na po yung hatid sa kanila. Guys, nakita nyo naman yung dining area nila, napakaganda. And meron din sila dito mga parking area, kaya hindi po kayo mamomroblema.
Actually, ayun yung gusto namin na deliver talaga. More than the food, we serve total satisfaction. We serve them na parang kaibigan lang. We provide a billiard table na pang-tournament. Marami kaming mga raw ingredients and materials na hindi mo masasabi na cheap. Even the CR, talagang binigyan talaga namin ng buhay at pinagkagastusan. Kasi nga, gusto namin, when you enter the restaurant, hanggang sa paglabas mo, satisfied ka sa binayad mo.
Ito yung bilyaran. Pwede po kayo magbilyar dito habang kumakain, umiinom. Ayan. Tapos, kumpleto sila sa alak dito. Ibang klase <laughs> dito. Kaya yung mga tumador dyan, yung mga umiinom, ay, tamang-tama sa inyo itong lugar na to. Ito po yung ano nila. Ito po yung mga alak nila dito. Ayan, yung mga Alfonso. Ayan, meron. <laughs> Mga Alfonso, meron po sila niyan dito. Tapos yung mga imported na alak, meron po yan dito. So NBA Live, meron din po sila dito.
Yung passion mo for this particular type of business should be in. Hindi ka dapat nagnenegosyo ng katulad ng ganito kung ang gusto mo lang ay kumita. Kailangan mo siyang i-categorize na passion business. Kasi nga, hindi rin madali, but it's fulfilling kapag nagustuhan ng mga customers mo. Ini-invite ko lahat ng follower ni Kuya Frank na bisitahin ang Kuya Redz. Actually, nag-reopening ulit kami. Nagsarado kami for about almost a month just to fix everything. Tagpuan kami sa 139 Malaya Street, Malanday, Marikina. Landmark neto, tapat kami ng Parkland Subdivision. Malapit kami sa Barangay Hall ng Malanday. Malapit kami sa Sampaguita Basketball Court. Operation hour namin for now is 4 p.m. hanggang 1 a.m. But this coming March, magbubukas na kami ng alas 9 ng umaga to cater the lunch client.
Ang inaantay natin, kainan na! So ito po yung rice meal liempo. Ayan, may kasama na siyang dalawang siomai, tapos may dalawang fried rice na po, tapos yung liempo na medium size. Tapos syempre may mga salad na po yan. Ayan, nagkakahalaga lang po ito ng 138 pesos. Tapos meron pa sila dito yung mga silog meals nila, iba't iba po yan, 138 pesos lang po. Grabe, napakamura dito. Tapos aside from that, meron din po sila dito ano, yung chicken brown inasal na talagang specialty nila at super sarap. One whole chicken po yan ha, and good for 4 to 5 persons na po siguro yon. So makikita nyo naman, ito. Oh. Yung ganito pong one whole chicken is 328 pesos. And yan, napakasarap nito. Solid na solid oh. Ang laki. One whole chicken to guys ha. Ang dami nito. Tama-tama, ang sarap nito pamulutan at i-partner din sa mga ano, sa mga kung ano-ano pang mga dishes na order niya dito. Pero masarap to sa rice, siyempre sa alak. Ayan oh. Ah, titikman natin to. Ito po yung fried itik nila. Yan oh, fried itik. Ang sarap nito, sobrang crispy po at 358 pesos lang. Sabi oh. Ayan oh. Solid na solid. Kala mo manok din eh. <laughs> Pero talagang masarap. Ayan, nakita niyo yung ano niya, no? Lutong-luto at super crispy. May kasama na siyang ropek, tapos mga salad, tapos may sausawan na rin siya. Ito nga pala yung Kuya Red's Pancit Canton. Yan. So, kitang-kita nyo naman, napaka-solid ng mga sangkap. Hindi tinipid yung sangkap nito, ha. Tapos yung isang ganito is nagkakahalaga lang po siya ng 125 pesos. Good for one person na rin. Pero tingnan nyo naman, panalong panalo. Ang daming mga ingredients nito. At napakasarap. Ayan, oh. 125 pesos, Kuya Red's Pancit Canton. Isa sa mga dinayo rin natin dito at gusto nating matikman talaga yung pinakamasarap na ano nila, isa sa mga masarap na putahe nila is yung dinakdakan. Kasi po yung mga chef nila dito is Ilocano rin po. So talagang masarap yung dinakdakan nila rito. So this is 135 pesos. Yan oh. Dinakdakan. Sarap nito. Solid oh. Ang sarap nitong rice meal liempo nila. Talagang 138. May dalawang ano na. May dalawang fried rice, tapos dalawang siomai, tapos meron na po siyang kasamang mga lettuce, saka ano. Ang sarap ng pagkakamarinate ng liempo, manamis-namis. Kaya talagang 138, pwede na. Ang sabi, ito po yung isa sa mga ano nila, yung combo meals na tinatawag dito. Ito naman yung ano, yung siomai nila.
Ang sarap ng siomai nila. Yung siomai nila, hindi natin masasabing purong meat eh. Pero at least mga ano, 50 to <clears throat> so 50 to 60, mga ganun, mga 50 to 60 yung karne na nasa loob. Pero hindi siya purong harina. And malasa rin siya. Tama-tama siya dito sa combination ng liempo. Gulay-gulay pa yung lettuce nila. Tapos ito yung ano, fried itik. Ayan yung fried itik oh. Parang fried chicken din ng fried itik. Oh. Parang Max fried chicken. Ang sarap ng itik nila dito. Parang hindi rin ano eh. Parang hindi itik eh. Lasang manok din naman. Malasa. Tapos yung isang order ng ganun is one whole po yan ha. One whole fried itik po yan. Good for 4 to 5 person. Siyempre, for the sake of vlog, pinapakita ko lang po sa inyo kung ano yung mga pagkain na pwede nyo makain dito. Ayan. Kapag order kayo ng fried itik, kasama na pong tropic yan. Yan. Sarap. Ito po yung brown chicken inasal, oh. Yung pagkakaluto po nito is grilled. Tapos parang pinahiran siya ng mga sarsa na ano, manamis-namis po yung chicken na to. Malasa. Kasi kanina tinikman ko na rin ito, hindi ako nakapagpigil. Talagang nakakagigil eh. Parang gusto ko agad dantakan kagad. Ang lasa ng chicken. One whole po ito ha, itong brown chicken inasal nila. Good for 4 to 5 persons na po ito. Ang dami talaga. Talagang ano, tama-tama to sa pulutan. Maganda siyang pamulutan. Malasa talaga. Tapos pagka ano kayo nito, pwede nyo patakan ng lemon yan. May kasama na rin lemon yan. Wala ng lemon. Fried nyo na lang na ganun. Guys, pasensya na kayo, nagkamay na ako ha. Nagugas naman ako ng kamay. Pero mga ganitong pagkain, sarap talaga kamayin eh. Guys, oh.
Ang lasa nitong white sauce nila, parang may halong lemon and medyo manamis-namis yung sauce. Bagay na bagay rin siya dito sa brown chicken inasal. Ito naman yung buffalo chicken wings nila, ayan oh. Actually, may kasamang sauce to eh. Ito talaga yung partner niyan, may sauce yan. Kapag umorder kayo nito, may kasama ng sauce yan. Tapos may mga pampano yan, pampa-good vibes. <laughs> Itong mga lettuce tabi-tabi, yung mga sidings niya. Actually, ano lang to eh, mga garnishes lang to, pero pwede nyo pa rin papakin to para pambalanse lang. Tapos para may mga damo-damo pa. <laughs> Pero kasama yan guys, garnish yan eh. So ayan oh, focus natin. Sarap ng chicken. Sarap ng pagkakamarinate ng chicken. Solid na solid. Yung pagkakabreading ng chicken niya, yung breading pa lang malasa na eh. Manamis-namis yung chicken. Hindi siya ganun kaanghang. Tama, pwedeng pwede ito sa mga bata. Ito naman yung Kuya Red's Pancit Canton. 125 yung isang ganito. Ito na yata lahat eh. May karne, may gulay, may carrots, may itlog. Ayan oh, tapos yung ano nila parang hinalo dito is ano eh. Parang bagnet yata to yung nilagay dito or baboy oh. Ayan oh. Anong baboy oh. Wow. Kailangan natin. Masarap to kapag may ano, kalamansi. Yung pancit canton nila guys, isa sa mga specialty ni Kuya Reds to. Sariling recipe niya to and ang sarap ng pagkakatimpla. Makikita ninyo, ang daming mga drinks, oh, ayan oh. Kasi yung mga drinks po na yan is yung iba allocated po yan dito, kagaya nitong rice meal liempo. Kasama na po yan. Pag umorder kayo niyan, may mga kasama na pong mga drinks yan. Kompleto sila dito. Meron din silang ice coffee. Naubos ko na nga. Pwede sila ditong family bundle, which is 998 po. Ito, meron silang happy hour. Yung happy hour na to, this is bucket of beer na nagkakahalaga po ng 235 pesos. Automatic kapag nag-avail po kayo niyan, may kasama na po siyang libreng isang pulutan. Ayan, kita niyo po. 198 pesos yung pansit sa bilao nila. Kung gusto niyo umorder ng beer, cocktails, liquors, lahat po yan available dito. Kasi nga sabi nga sa inyo, hangout po ito, <laughs> inuman. So kung naghahanap kayo ng tambayan, gusto nyo malasing, dito kay Kuya Red, sigurado, ang dami ninyong pagpipilian.
너의 노란색 주문이 넘버 7 그게 바로 너의 이미지.